Nananatili pa rin sa mahigit 100 kilo ang presyo ng sibuyas sa Balintawak Market. Ayon sa ilang tindera, nakadepende sa puhunan ang presyo ng kanilang produkto. Para sa detalye ng balita, narito si Ashley Lupena.
Isa ang sibuyas sa pangunahing sangkap para sa pagluluto ng mga ulam ng Pinoy sa araw-araw. Kaya naman nananatiling mababa ang presyo nito dito sa Balintawak Public Market.
Nananatili ang presyo ng sibuyas ngayon sa Balintawak Public Market na nagkakahalaga ng 110 pesos per kilo sa pulang sibuyas. Ayon kay Nanay Imelda, manininda ng sibuyas, kung tutuusin ay lugi pa raw ang ganitong presyo na ibinibigay nila para sa kanilang mga mamimili.
2.2 or 2.3, ganyan. So, i-divide mo sa 22.5, 102 ang puhunan. Sa 110 ba, kikita ba kami? Kung sa 110, sa 1.2 na puhunan, lugi ako. Kasi makita mo naman, no? Ang dami pong big, ang daming pickles, may reject pa.
Sa pagtitinda ni Nanay Imelda ng sibuyas upang mabawi ng mas mabilis ang puhunan nito, nagbebenta ito ng bulto-bultuhan, partikular sa pagsusuplay ng sibuyas sa mga restaurant.
May ano ako, may kumbaga may mga restaurant akong dinideliveran. Doon ano, may at least man lang, mabawi ko yung pantikit ko dito.
Wala naman daw silang sinusunod na presyo na ibinaba ng Department of Agriculture o DA. Gayunpaman, nakikipagsapalaran sila sa ilang malalaking tindahan na naglalako rin ng sibuyas.
Okay, 110, ay isasabay ko. Hindi lang naman ito ang pinagkakakitaan ko. Ba? Hindi lang naman yan ang produkto ko eh, kumbaga. Wala naman kaming sinusunod eh, kasi wala namang nakalagay na ano, walang oo. Kasi ang sibuyas kasi, hindi fix ang ano, magulo ang price. Kaya kung may susundin man kaming presyo, mahihirapan din. Halimbawa, yung ito ang presyo, 120, 120 lahat, di ba? Hindi naman po pwede yun kasi kinabukasan, tataas. So, ano, ang control nandoon talaga sa puno, pinagkukunan.
Bagamat mas mababa ang presyo ng puting sibuyas sa halaga na 80 pesos hanggang 100 pesos per kilo kung ikukumpara sa pulang sibuyas. Ngunit sinabi ni Nanay na kahit mataas ang presyo ng pulang sibuyas, ito pa rin ang binibili ng mga customer ni Nanay Imelda.
Kilo niyan, 100. Tapos yung malalaki is 80 pesos. Pula talaga. <laughs> Pula talaga.
Upang makapag-supply sa mga malalaking restaurant, kakailanganin pa din daw ng mga permits upang dumaloy ng tuloy-tuloy ang kanyang negosyo.
Mula rito sa Balintawak Public Market para sa Eurotv News, Ashley Ann Lupena, sumasaludo sa bawat Pilipino.